Hindi mo kailangan magtrabaho, hindi mo kailangan magnegosyo para ma-achieve yung financial freedom mo at eventually makapag-retire ka. Magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So, yun yung mga sinasabi ko na hindi natin natututunan sa pag-aaral. Madalas kasi, majority ng pagkakataon, tinuruan tayo sa eskwelahan na mag-aral ka mabuti para uh, makapagtrabaho ka ng maganda at kumita ka. Tapos doon natitigil, di ba? Yun yung mga topic natin. Tapos, uh, may mga nagko-comment kasi sa atin. Sabi ko kasi, hindi dapat natitigil doon sa pagtatrabaho. Dapat, uh, habang malakas ka pa at bata ka pa, mapagplanuhan mo, habang nagtatrabaho ka, magkaroon ka ng ibang negosyo ng pagkakakitaan mo. Yun naman talaga ang dapat. Kasi sa totoo lang, bihirang-bihira ka talaga makakarinig ng isang tao na nagtatrabaho na yumaman. Halos wala kang maririnig ng gano'n. Siguro kailangan O F W ka, kapitan ka sa barko para yumaman ka. Pero bibihira yun. So bibihira po ang yumayaman sa sweldo. Ang mga tao na yumayaman kasi, meron silang multiple sources of income. So hindi lang sila yung nagpo-provide ng kita sa kanila, kundi meron pa silang ibang mga instrumento na ginagamit para, para kumita ng pera. So ito ngayon yung ikukwento ko sa inyo. Kasi may nag-comment sa atin, tama naman sila. So, um, yung, yung punto ko kasi, dapat lahat mag-aral, tama yon. Dapat lahat magtrabaho, tama yon. Pero dapat hindi matitigil doon. Dapat doon, planuhin mo, magka-negosyo ka. So may nag-comment, sana makita natin. So yung comment na yon, uh, sabi niya, hindi naman lahat uh, pwede o dapat maging negosyante. Tama naman sila doon. Tama naman sila. Hindi lahat talaga dapat maging negosyante. Di wala na magtatrabaho. Pero ito yung na-realize ko kasi. Uh, hindi mo kasi kailangang ano, maging uh, tra- magtatrabaho or nagnenegosyo pagka, para magkaroon ka ng kita. Ha? Hindi negosyo, hindi trabaho, pero magkakaroon ka ng kita. Uh, ito yung sinasabi natin na passive income na ito kasi diversified po kasi yung ano, yung uh, yung iniipon ko. Technically, ipon yun sa Tagalog eh, pero investment yun. So, from time to time, kumukuha ako ng kita ko sa Gym Depot at saka sa Gym Republic, kumukurot ng konti. Tapos, inilalagay ko doon sa mga financial tools na ginagamit ko. So, ito yun. Ang pinaka-common na pwede mong paglagyan ng investment mo is yung Pag-ibig M P two. So ito Pag-ibig M P two to, ito uh, ginagawa to ng mga anak ko.
So, bata pa lang sila, Pag-ibig member na sila. So, nag-pera doon sa hulog nila na sa Pag-ibig, buwan-buwan, meron pa silang um, voluntary yon eh, yung Pag-ibig M P two, kung magkano yung pera mo, parang five hundred pataas ang minimum, five hundred minimum, pwede mong ihulog yon. Tapos walang, walang limit. Tapos uh, pwedeng buwan-buwan or mag-skip ka ng ilang linggo. So, maganda kasi dito, sa Pag-ibig M P two, limang taon na hindi mo magagalaw yung pera. So, pasok ka lang na pasok to. Tapos, guaranteed siya ng, ano, ng gobyerno na maibabalik ng buo yung pera mo just in case na, na may mangyari, di ba? So, unlike sa bangko, may limit lang na parang isang milyon yung kayang ibalik ng bangko just in case magbabankrupt. Tapos, ang average na, na kinikita ng pera sa, sa Pag-ibig M P two, kung di ako nagkakamali, nasa seven percent. Okay, tumataas pa nga pag minsan yan. Depende yan, taon-taon yan. Kumpara mo, kung nag-ipon ka lang sa bangko na napakaliit, alam nyo naman, huwag natin pag-usapan kung gaano kaliit yung interest sa bangko. So dito sa Pag-ibig M P two, ang maganda rito, lagay ka lang na lagay ng pera, di ba? Tapos, at the end ng five years mo, makukuha mo ngayon yung, ano, yung dividend nun or yung kinita mo. So, pwedeng ito yung mag-provide. Pero ang downside kasi nito, ang downside ng uh, Pag-ibig M P two, limang taon na limang taon mo talaga lang makukuha. Although every year, may option yon na pwede mo makuha yung interest lang. Interest. So, kung, kung, kung nakapag-ipon ka na ng malaki-laki, uh, at malaki na yung yearly na nakukuha mo sa Pag-ibig M P two, may computation yan eh, kung ano yung uh, kailangan mong i-invest sa M P two, magkano siya, para kumita siya ng isang taon at di-divide mo by twelve para yung, yung, yung nakuha mo for one year, divide mo by twelve para mapagkasya mo sa buwan-buwan na gastos mo. Di ba? So, pwedeng ganon. Or, ito, ito yung ginagawa ko ngayon. Kasi, yung M P two, opinion ko lang to, para sa mas mga bata kasi to. Kasi, kumbaga, may five years sila, madali pa yun. Hindi katulad ko, forty-nine na ako, so medyo nagmamadali ako at kailangan ko kung sakasakali yung pera. So, ang naging, uh, pinag, kung saan naman ako nag-invest ay sa mga stocks. So, meron po tayong tinatawag na C O L. So, ito yung um, parang agency na pwede mong pagbilhan ng mga stocks. Pero, hindi ordinaryong stocks yung binibili ko. Ang binibili kong stocks is yung tinatawag natin na R E I T S, yung REITs o Real Estate Investment Trust. So, ang kagandahan kasi nito, Itong mga REITs na to, para kang may paupahang property. Okay, paliwanag ko. Lahat ng kumpanya sa REITs, marami to ah, nandyan yung Vista REITs, M-REITs, uh, C R E I T, C R E I T, uh, sa Robinson, sa Filinvest. So maraming kumpanya na ang merong REITs, makikita nyo sa C O L. Ngayon, ang kagandahan kasi nito, required sila by law na ninety percent, kung di ako nagkakamali, ninety percent na ang kinita nila is ibibigay as dividend. Kasi tandaan nyo, hindi required sa isang korporasyon ang magbigay ng dividends. So optional lang to. So hindi lahat ng korporasyon magbibigay ng dividends. At yung pagbibigay ng dividends, paiba-iba ito. Unlike sa, sa REITs, maganda rito, um, required sila ninety percent. Talaga ninety percent nung ki-, nung kita nila, ipamimigay nila. Every three months, nagbibigay sila ng dividends. So, iba-iba rin ang dividend rate nila. So, uh, ang pinakamataas ata parang ten percent. Kung di ako nagkakamali, check nyo lang ha, yung Vista REITs, kung di ako nagkakamali, is isa sa pinakamalaki. Na, tsaka yung ano, D D R M P, yung Double Dragon, Real REITs yan eh, Double Dragon. So, malaki yung ano niya, yung binibigay nila na dividend. Okay, so i-check nyo, pag-aralan nyo rin. Kasi, hindi porket mal-, mataas yung dividend na ibinibigay sa inyo, maganda na yung kumpanya. Kasi, kagaya ng ibang stocks, ang stocks pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Yung experience ko dyan, especially, especially sa D D M R P, ah, mataas yung ano niya, yung dividends niya, pero bumababa yung stock rates niya. So kung di mo naman kakailanganin o hindi mo naman gagamitin yung pera, okay lang yon. Hindi mo ibebenta yung stocks mo, paper loss lang yon. So kolekta ka pa rin ng kolekta nung ano, nung dividend. Pero ang problema mo to, kung time na ibebenta mo na yon, baka lugi ka pa. Pero ito yung kagandahan ng REITs eh. Dalawang REITs pa lang yung meron ako kasi naibenta ko yung isa ko. Tatlo talaga dati sila eh. Tatlo dati yan sila. Kasi kaya tatlo yung REITs ko kasi para buwan-buwan may makukuha ko. Bakit? Kasi quarterly yung bigayan ng ano eh, ng dividends ng REITs. So kung may tatlo akong ano, kung may tatlo akong, uh, stocks na binib-, uh, meron, so mangyayari diyan every three months sila magbibigay na magbibigay. So mangyayari diyan every month may makukuha akong pera. So yun yung kagandahan, doon nakapondo yung pera ko ngayon. So imbis na nag-iipon ako sa bangko, which is lugi ako, so kada ipon ko, doon ko nilalagay sa, sa, sa REITs. Ang kagandahan kasi nito, kagaya ng sabi ko sa'yo, para kami paupahan na property, uh, Kumikita, di ba para kang, okay, may isang, kunyari lang ha, may isang milyon ako. So, pwede kong invest sa uh, bahay at lupa yon, tapos papaupa ko lang, let's say, five thousand pesos. So, kasi hindi naman ganun kalaki yung one million pesos na bahay at lupa, di ba? So, pag five thousand pesos. Or kumikita yon ng uh, sixty thousand pesos isang, isang, ano, isang taon. So pagpalagay mo doon sa, sa REITs, parang gano'n, let's say six percent din yung kinikita mo kada taon. So pareho lang yun. Isang milyon mo kumikita ng sixty thousand isang taon. So pareho lang, kunyari, yung paupahan tsaka yung REITs. Pero ang kagandahan nito, pagka kailangan mo na yung pera, yung, yung, yung property, napakahirap ano, ibenta niyan. Kasi maghanap ka ng, ng, ng buyer, tapos nagbabaratan pa kayo. Tapos, dadaan pa kayo sa B I R, et cetera, et cetera. So, tumatagal yung proseso. Kung di ako nagkakamali, abutin ka ng tatlong buwan average para mailipat yung property doon sa kabilang party na bumili. Diba? So, ang tagal na proseso. Samantalang dito sa REITs, which is yun yung nangyari sa akin, kaya ako nabenta kasi yung binuksan natin na Gym Republic Lipa City, kailangan ko ng pondo, so binenta ko yung ano, yung REITs ko. Ganun kadali. So para akong may property na hawak-hawak, tumataas din ng value. Pero take note, hindi lang tumataas to, bumababa rin. So pwedeng malugi ka sa pagbaba, kaya pag-aaralan mo yon. So pero definitely, kumikita ako buwan-buwan na parang may paupahan ako. So ito yung sinasabi ko, na pwede mong i-diversify yung ano mo, yung, yung, yung pera mo. Kasi let's say, nagtatrabaho ka at wala kang plano talaga na magnegosyo or hindi, sa tingin mo, hindi para sa iyo yung negosyo. So pwedeng ano yan, uh, buwan-buwan, kada sweldo mo, tabi ka ng tabi ng pera. Tapos yung pagtatabihan mo ng pera, sisiguraduhin mo na kumikita ng pera din. Pero yung <laughs> make sure na yung kita ng pera na yon is higit doon sa inflation rate. Let's say, may four percent inflation rate sa Pilipinas. Ang ibig sabihin nun, yung piso mo, nababawasan nyo ng four centavos, o kundi, yung isang daang piso mo, nababawasan nyo ng apat na piso taon-taon, yung, yung mabibili nun. So bumababa na bumababa yung value. Baka mamaya, kumikita ng three percent per annum yung pera mo, pero nalulugi ka ng four percent per annum do sa inflation ng pera mo. So lugi ka pa doon. Kasi usually, ganun ang ginagawa ng iba, mag, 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 uh, dedeposito sa bangko, di ba? Tapos, akala kumikita yung pera nila. Tumataas yung numero, yung quantity, pero yung buying power ng pera na yun, bumababa. Yun yung inflation na sinasabi ko. So, para ma-counter tong inflation na to, dapat, yung, kung saan ka mag-i-invest, dapat mas mataas yung interest niya. So, let's say, twenty years ka nagtatrabaho, twenty years, buwan-buwan ka nag, ano, naglalagay doon sa C O L or sa Pag-ibig M P two or mag-, maglagay ka rin ng, uh, kung gusto mo lang, bonds, mga security bonds, mga government bonds, okay din yan sa bangko. Pang long term yan, pwede yan, dahan-dahan. Ito yung mga tipo ng mga passive income na available sa ating mga common Filipino. So, mas matagal nga lang ng konti yung proseso, lalo na kung ordinaryong nagtatrabaho tayo at negosyante. So, dahan-dahan lang natin na napupuno yon, yung parang alkansya natin. So ngayon, ang maganda kasi niyan, maka-, ma-compute mo kung magkano yung ano, yung kakailanganin mo na panggastos buwan-buwan. Next ano yun, next video, gagawa natin ng ano yun, ng content. Kung magkano dapat yung goal mo na kitain at maipon para nang sa ganon, mailagay mo sa isang passive income nang hindi mo na kailangan magtrabaho. So again, yun yung goal natin. Ang goal natin, financial freedom, hindi retirement. So by the way, itong mga gamit na nakikita nyo rito is para kila Sir J R Bagni ng Bulacan. So, napapa... minsan, hindi na natin na proof of completion yung ibang mga gamit kasi palagalagari ako. Pero this time around, we will make sure na lahat ng mga gamit na lalabas at maidi-deliver, maipo-proof of completion natin. So, abangan nyo to, uh, uh, mga gamit at gym ni Sir J R Bagni sa Bulacan. I-feature natin sila next time pagka na itayo na yung, yung mga gamit at operational na yung gym niya. So again, mga kapatid, hindi sapat ang nag-aral ka, hindi sapat na nagtrabaho ka, hindi sapat na nagnegosyo ka, hindi sapat na nag-retire ka. Bottom line, ang, ang ultimate goal is financial freedom. So again, lahat dapat mag-aral, lahat dapat magtrabaho. Kung kakayanin mo, magnegosyo ka. Kung di mo kaya magnegosyo, pag um-, umpisa mo pag-ipunan yung mga passive income na available para sa iyo. Para nang sa ganon, ma-achieve mo yung free-, financial freedom na sa totoo lang ipinagdadamot sa ating mga Pilipino. Ako po si R P ng Gym Depot. Gandang araw po.